Aries, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas sais kuwarenta y singko ng umaga, may singit apatnapu't limang minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas tres trenta ng hapon at may singit na apatnapu't anim na minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose ng umaga, may nakapaloob na limampu't apat na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw magsuot ka ng damit na may kulay brown at magbibigay sa iyo ng mahabang oras para ikaw ay makapanalo. Ang iiwasan mong kulay ay yellow kaya kang mabigyan ng kamalasan. Taurus, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas singko ng umaga hanggang alas siyete kuwarenta y singko ng umaga, may singit apatnapu't walong minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas tres trenta ng hapon at may singit na apatnapu't apat na minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang alas onse kinse ng gabi, may nakapaloob na limampu't dalawang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa kulay blue at kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo. Gemini, mga positibong oras para sa iyo at para manalo sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas sais ng umaga hanggang alas nuwebe singko ng umaga, may singit limampu't tatlong minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas dos kuwarenta y singko ng hapon at may singit na apatnapung minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas siyete ng gabi hanggang alas diyes kinse ng gabi, may nakapaloob na limampu't tatlong minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa mga player na maingay magsalita at mahilig magbiro, siya ang kukuha ng iyong swerte, at umiwas ka rin sa kulay green, isa pa sa magbibigay sa iyo para matalo.
Cancer, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas sais trenta ng umaga, may singit apatnapu't limang minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas dos kwarenta ng hapon at may singit na apatnapu't tatlong minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose ng umaga, may nakapaloob na limampu't dalawang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay red at magbibigay sa iyo na ikatatalo, at huwag ka magsuot ng damit na may kulay brown, pwede kang matalo ng mabilis. Leo, mga positibong oras para sa iyo at para manalo sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas sais trenta ng umaga, at may singit na apatnapu't lima na negatibong minuto, at ang ulit ay alas onse ng umaga hanggang ala una kwarenta ng hapon at may singit na apatnapu't limang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose ng umaga, may nakapaloob na limampu't dalawang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay green at mabibigyan ka niya na para matalo, at iwasan na magsuot ng damit na may kulay brown, matatalo ka kagad. Virgo, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas siyete ng umaga, may singit na limampu't tatlong minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas tres ng hapon at may singit na limampu't isang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang alas onse kinse ng gabi, may nakapaloob na limampu't tatlong minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa player na mahilig magbalato na may kaiabangan magsalita, kukuha sa iyo ng oras na buenas, at umiwas ka sa kulay pink, isa sa magbibigay sa iyo ng ikatatalo. Libra, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas sais trenta ng umaga, may singit apatnapu't limang minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas tres kwarenta y singko ng hapon at may singit na apatnapu't limang minutong negatibo.
At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose kinse ng umaga, may nakapaloob na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay green dahil pwede kang mabigyan ng ikakatalo mo kagad, at umiwas ka sa malakas magsalita na player at mahilig magsalita ng kaberdehan, kukuhanan ka ng oras na buenas. Scorpio, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas sais kuwarenta y singko ng umaga, may singit apatnapu't limang minutong negatibo, at ang ulit ay alas onse ng umaga hanggang alas dos kinse ng hapon at may singit na limampu't dalawang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose kinse ng umaga, may nakapaloob na limampu't apat na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay blue dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo ng ikakatalo. Sagittarius, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas sais kuwarenta ng umaga, may singit apatnapu't limang minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas kwatro ng hapon at may singit na limampu't apat na minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang alas onse kinse ng gabi, may nakapaloob na limampu't tatlong minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa kulay green, kukuha sa iyo ng swerte. Capricorn, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas siyete diyes ng umaga, may singit limampu't limang minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali, hanggang alas tres diyes ng hapon at may singit na limampu't tatlong minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose diyes ng umaga, may nakapaloob na limampu't apat na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ang iiwasan mong kulay ay yellow dahil mabibigyan ka niya ng kamalasan, at umiwas sa player na malakas tumawa, kukuha sa iyo ng oras na swerte.
Aquarius, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin. Simula ng alas singko ng umaga hanggang alas otso ng umaga, may singit limampu't tatlong minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas kwatro ng hapon at may singit na limampu't tatlong minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas siyete ng gabi hanggang alas diyes trenta ng gabi, may nakapaloob na limampu't anim na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay gold dahil kaya kanya mabigyan ng ikakatalo mo, at umiwas ka sa player na madumi ang mukha. Pisces, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas sais trenta ng umaga, may singit apatnapu't limang minutong negatibo, at ang ulit ay alas onse ng umaga hanggang alauna kuwarenta y singko ng hapon at may singit na apatnapu't limang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas siyete ng gabi hanggang alas diyes trenta ng gabi, may nakapaloob na limampu't tatlong minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka kulay brown dahil pwede kang matalo kagad, at huwag ka masuot ng damit na may green magbibigay sa iyo na mahihirapan ka manalo.